Daan.
Sige.
O 20.
100 te, pero 20.
6.
100?
100.
100.
Sige. Ako 500. Mainit ang ulo ko eh.
Magkano yun? Ay.
Nakikilaro ako, pinayagan ako ng darling ko.
<laughs>
Walang ano, lock-lock dito. Walang
Meron din yan lakte.
Meron lock. Lock, lock, lock.
Lumabas ka. Patay ka dyan.
Lock na yun. <laughs>
Lumagpas nga dati eh.
Lock siya. Mahal man.
Lock pala to, lock.
Lock?
Quadro, tres.
Sayang ako. Ganda pa naman.
Full queen yun, oh. Full otso.
Full king nga ako eh.
Full king yan.
Oh.
O, dalawa.
Dalawa.
Ah.
Galit ako.
Ano yan? Dos at saka dos?
100 doon.
8.
Dalawang baraha ko ah. Tinayang ko yung kabila.
Pero bago maayusin yun, ano,
Bababa ko muna yung isa.
Kailangan mo tapusin muna ang Tsaka dapat pagka ganun, ano, Bunutan sila dapat, di ba?
Aba?
Saan?
Sa basketball, hindi yung kung ano yung kakampi mo, ito sige, akin to, akin to, akin to. Dapat bunutan.
Yung kanila yung sinasabi.
Oo nga, no? Kumbaga, siyempre, ito magaling, nasa kanila na. Pero magagaling din yung mga bata.
Ayan, te, ayusin mo.
Ah,
Itinayan ko ng 100.
Oh, sige. Ay, sa akin pala to. Pala Pusoy, pusoy.
Come on, na, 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 na.
Talo.
Talo din.
Straight. Talo din.
Talo.
Mababa bara ako. Talo din to, tiya. Kulang-kulang. Ah. Uno. Parjack. Ah, straight.
Baba mo, barahan ng bangka.
Straight.
Plus is straight. Oh.
2 plus 6. Parjack.
Parjack.
Ito, barahan ng bangka. Plus is straight.
Talo lahat.
Ang talo.
Ash, wala akong alas.
Alas.
Wala kang alas sa plus 6.
Okay.
Eh, 1, 2, 3, 4, 5. Ikaw pa nila.
Ay, 500, 100.
Prituhin mo din kaya yung isda dun sa taas.
Ito.
Nakuha mo na, di ba?
Alin?
Yung ano, yung hake.
Yung ulo?
O, cut, cut.
Ay, nasa rep ko!
Yung hake. Di ba? Para may kasama, may ka-love team yung kanyang paksiw.
Eh, marami ba yon yung hake na yon?
7.
Dalawang balot pa yun. Kasya na yun.
O, tingnan natin. Kukunin ko labas ko. Dapat ilabas. Kunin mo na sa rep. Labas mo na. Ha? Bukas yun. Nandun, yung ba yung nasa baba ah? Sa baba lang. Wala na may iba.
May nilutong ano dun ha, yung goto, laman loob.
Wow, sarap. Puro na naman laman loob.
Hindi nga ako kumakain. Sakit pa rin makakakon eh.
Ano, may pagbabago ba?
Nawala nga ang sakit.
Ano yung binigay mong gamot eh?
Kunin ko yung ano, papabilang kita kay Richard. Pag uwi, sa Martes pa siya uwi.
Ano ba yun? Galing sa Bloom?
Nung last week, biglang sumakit yung kamay ko. Wala namang kanito.
Oh.
Pumunta ako sa Destiny.
Patay ka dyan.
Laka na naman.
Hindi nga.
<laughs>
Patay kang baraha ka.
Huwag mo kami tinatakot. Tangina, kulang.
So my life you ready.
So, so good.
Yeah.
Ganitong ganito yung baraha namin. Natalo kami dun.
Ah? Talaga?
Mm.
Sayang.
Ay.
Sayang ito.
We've been there once before.
Alam mo, te, meron pang ano doon. May hipon pa doon.
Saan?
Doon sa taas. Kaya hindi ko kinuha. Alam mo.
Tama yun sa broccoli mukha mo bukas.
Hipon?
Oo, hipon isahog mo.
Paano natin kukunin?
Mga ano siguro yung mga 20 piraso.
Andiyan yung susi. Kunin niyo na ngayon.
Hindi, sige.
Kunin niyo na para isahog niya sa gulay bukas.
Sasahog ko yun.
Tapos yung hake. Nilabas mo na hake? Ilang piraso siya?
Ano rin, mga 10.
<laughs> Tangina mo. Yung maliit na yung 10 laman.
Oo, oh, te.
Sasapakin ko to si...
Hindi, pinagsiksik ko nga.
<laughs> Bali.
Hindi maliliit yan.
Iwas pusoy na lang to, talo to.
Oh.
Oh, eh di mga dala. Yung totoo, Randy, ba? Ano?
2, 3, 4,
4, oh. 4 lang.
10, 500.
5,
Ala, ang dami, ha?
7, 7.
Oh?
Hindi 10.
Hindi, siniksik ko yun, te.
Ah, okay.
Dalawa yan. Tapos nilagyan ko.
2 pair. 2 pair. Pusoy.
Iwas pusoy na lang to.
Ito.
Kaso wala akong harina, te, eh. Di ba dati yung ginawa mo?
Meron na ka?
Gumawa ka ng gano'n.
Mm.
Tapos iano ko, ha?
Pusoy din.
Madali lang naman iano yun.
Pusoy nga.
Naku, ito yung naka-full. Talo lang to.
5, 6, 7, 8.
Kaya nga, iwas pusoy na nga lang.
Oo nga. Oo.
Wala na iba eh. Parang straight, straight.
Dos. 1,000 dyan. Ito, talo lang.
Ah.
Wala nagpo-post. Eto kanina pwesto na to.
Gagamitin niya rin.
Ah, okay. Tatawa-tawa ka dyan.
6. Hindi pa napusoy lahat eh. Para magandang laban.
Lilipat pala si Kenneth dyan sa baba.
Dito. Dito daw.
Dito siya, dito. Si Ann.
Dito. Eh, paano si ano, te? Di ba nakausap na yung Teya?
Si Thea, sasabihin daw niya doon kay Paul.
Di ba sabi nakausap na daw yung Teya?
Sinong Teya?
Yung si Teya. Jowa ni Brian.
Puti.
Ah, kukuha din ng bahay dito.
Yes.
Yung kay, yun ang mapupunta kay ano, sa kanya.
Hmm.
Eh,
Baba. Pwede.
lilipat ko yung gamit ni Christy pagka,
Bakit tayo hindi na kukunin ni Christina? Kukunin mo ni kay Christina, no?
Mm.
Oo.
oo, para, sabi, yun
Makuha mo na.
Kailan ka maglilipat eh?
ang sabi. Hindi, kung maayos na ni Paul yung ano.
Ah, dito paano yan? Hati kayo ni Christina?
Hindi, dito siya eh.
Hmm?
Di ba dito, di sa mo ililipat dito?
Hindi.
Patay.
Dito.
Ah, dito.
O, dito nga.
Ah, ito, te, wala nang aayusin dito.
Dito nga.
Kulang-kulang.
Maayos na to eh.
Kaya nga eh, yun na lang aayusin yung kay Paul.
Yung kay Teya na lang ayusin.
Oo.
Oo.
Eh, hindi pa nakakalipat si Paul eh. <laughs>
Kaya nga. Ah, para pag... Kasi dapat, sana ngayon katapusan na para makaalis na rin to si ano.
Oo nga.
Hanggang June pa raw siya eh.
Ay, shit.
Si Ana.
Hanggang June pa ba?
Yun lang.
Eh, sabi naman ni Paul, okay lang kasi inaayos pa nga yung bahay nila eh.
Inaapura ko nga para makuha ko na ng June eh. Kasi ang dami ko nang nakakalat na ano, hindi ko maayos-ayos doon sa bahay.
Hmm.
Mm.
Oo nga.
Bakit ang tagal ni Ana? <laughs>
<laughs> Yung ano ata, yung ano ba to? Yung deposit tsaka ano.
Hanggang ano pa daw siya. Si Paul.
Pwede naman yun, ipasagot na lang niya yung deposit sa lilipat eh.
Kaya nga, ganun na lang. Ate, may bayad ba si Kenneth dito?
Para
May bayad siya?
Ah, siyempre
magbabayad siya.
Pero yung kay Kim, hindi.
babayaran namin.
Kasi di ba pabahay siya?
Hindi.
Binabayaran din namin.
Ha? Di ba pabahay si Kim?
Hmm?
Di ba yung pabahay niya ginagamit ni Kenneth?
Ah.
O, game na, game.
Ah.
O, since bababa na si Kenneth, bali mababaliwala na.
Hindi, ayaw niya nga din bumaba eh. Basta ako kukunin ko yan. Kung ayaw niya bumaba, <laughs> di ko.
Ah.
Lalagyan ko ng gamit ko yan. Bahala siya. Pero encourage ko na bumaba kasi ang dumi-dumi naman dun sa dinadaanan.
Oo. Tsaka ate, wala siyang ano, lagi lang siya nandoon.
Plus
Oo, mai-encourage ko din yun pagka nandiyan, nakita niya ng ayos na.
Hmm.
Straight.
Yes.
Straight. Oh.
Tiana, halika lang.
Ha?
Kinausap mo puta. Halika.
Talo ka.
Bakit?
Talo kita.
Ah, talo ba ako?
Hindi, may alas ka pala.
What's wrong?
Oo, umilas ako eh.
Plus
Hanggang kailan ka dyan?
Panalo ko dito eh.
Katapusan ng June.
Ba't ang tagal?
Oh, yun ang ano ko eh. Yung deposit ko gagamitin ko pa.
Wala.
3, 7.
Eh, yung lilipat daw, pwede bang ano?
Ang problema kasi, nag-aayos pa kami kay
Talo to, ano? Timer, talo to.
Mm.
Mami. Wala akong pagsisiksikan ng mga gamit ko.